Hoy, nako yan. Good morning, good morning guys. Malamig na umaga. Dito sa Saudi, guys. Ang lamig. Hello, mga kasuward family dyan. May love shout out. Merry Christmas. Advance Happy New Year. Ay guys, yung mga ginagawa nila guys, ano? Nagpintura ng ano yan. Tubo sa kuwan yan sa diesel, sa oil. Yung pinturahan yan. Daming ano, kuskus, balungos yung mga ano na yan. Bago matapos mga pintura, inspection doon, inspection dito. Ay. Kaya guys, panoorin natin yung ginagawa yan. Ibang lahi yan. India. Ito, yung ilan nila, yung boss nila, pamaywang pa. Bilis! Tagal naman man. Yan ang ikakarga ko guys. Maya, i-deliver ko yan mamaya pagkatapos. Stop muna. Tinapay. Pigkain mo na ang Christmas bonus. <laughs> Tapuntan ka rin na yan.
Chalo, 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 chalo. Kita nyo yung ano na yan, oh. Nagpahimaywang. Pakistan. Mega, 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 mega love shout out sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa mga sumuporta, mga Sword family, mga subscriber ko dyan, mga kaibigan ko, mega, mega love shout out. Maraming salamat. At paminsan-minsan lang tayo upload para hindi tayo malatigo ni Lolo. Di ba? Update, update. At akuan, yung ayan, namimintura na yun. Guys, so, huwag natin mahabaan yung ano, video. Hindi na natapos yan. Bye-bye!